Malungkot pong ibinabalita ng GMA Network ang pagpano ng aming minamahal na kapuso at kaibigan, si Mike Enrique. Si Mike Enriquez. Siya po ay 71 taong gulang. Si Mike po ay halos dalawang dekada nating nakasama gabi-gabi dito sa 24 oras. Mahigit 20 taon din siyang naging host ng Public Affairs Program na Investigador. Si Mike po ay nagsilbing presidente ng RGMA Network Incorporated at naging Senior Vice President and Consultant for Radio Operations ng GMA. Siya rin po ang host ng Super Balita sa Umaga at saksi sa Double B, sa Super Radio DZ Double B. Magit limampung taon ng buong pusong naglilingkod sa mga manonood at